Ang daming pagkain ni Mama. Oh, sabi niya kasi gutom na gutom siya. Hinandaan ko siya. Ang guys! Tumikim lang ako. Mama! Ma!
Ah.
Tara! Inanda ka para sa'ya.
Kaya ako bumili din yan eh.
Hindi.
<laughs> Ay, ganun. O, tara, kain na tayo.
Can't do it.
Ay, walang tinidor. Wait lang. Saan yung tinidor?
It's my record.
Wait lang.
Mm.
Wow, ang bait naman ng anak ko. Mm. Go na. Ubusin ko ba ito lahat? Ha? Diba? Dalawa tayo.
Wait lang, Mama. Magpupunin lang ako doon.
Okay.
At dahil umalis ang anak ko, may naisip akong kalokohan.
Busog pa talaga ako.
Ang gusto ko lang naman talaga kainin ay ang mga prutas. Kaya naisip ko habang wala ang anak ko, kunwari naubos ko na lahat ang pagkain nang hindi ko siya tinirhan.
Tas, ko, in, kaya,
Kaya ililigpit ko na lahat ito. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya na naubos ko lahat ang pagkain.
kailangan malinis para hindi niya halata na hindi ko talaga naubos ang pagkain.
Ayan, tapos na. Talagang minadali ko ang pag-aayos.
Wait ko na lang siya na dumating.
Ubos na, Mama?
Oo, naubos ko na. Tingnan mo, oh, busog na busog ako. Laki. Diba?
Grabe, Mama! Naubos mo kaagad yun ng isang kainan?
Oo, kaya tingnan mo, oh, biglang laki tiyan ko.
Taga?
Siyempre, hindi. Nilagay ko sa rep.
Buntis talaga siya. Buntis. Uy!
No reaction siya guys kasi busog siya. Kaya okay lang sa kanya na maubos ko lahat ng pagkain.